Mommy, can I borrow your phone? Because I clean all my toys. Please, Mommy.
Hello at welcome back sa akin channel. Anak ni Jhong Hilario, ganito siya makisuyo sa nanay nitong si Maia. Si Sarina, anak ni Jhong Hilario, ay talagang napaka-sweet at mabait. Maririnig siyang nag-please kay Mommy Maia para makihiram ng cellphone ng sampung minuto para makapaglaro ng paborito niyang games. Sinabi pa ni Sarina na inayos na niya lahat ng kanyang mga laruan, kaya nagtanong kung pwede na siyang makahiram. Ang ganitong tagpo ay nagpapakita kung paano tinuturuan ng pamilya ang magandang asal at responsibilidad, habang binibigyan din ng pagkakataon si Sarina na mag-enjoy sa mga bagay na gusto niya. Narito at ating panoorin ang cute na video na ipinakita ni Maia sa kanyang social media, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para laging updated sa iba pang kaganapan.
Hmm?
Mommy, can I borrow your phone? Mommy, can I borrow your phone? Because I clean all my toys. Please, Mommy.
How many minutes?
Ten.
ten minutes only? Promise? And you'll give it back? Okay, what game will you play?
Viewing.
Okay. Only,
And the other and the other game.
okay, ten minutes only, okay?
Okay.